And of course, tuloy-tuloy tayo, Maestro, sa ating second email sender. Ang pangalan ng ating, oh, code name ng ating email sender, Mister Raf. Ayan. Ang birthday niya, Maestro, is December twenty-six, nineteen ninety-nine. Ah, Capricorn pa rin to, no, Maestro?
Yan ang purong Capricorn, nasa gitna. Kasi twenty-two nagsimula yata, eh, talagang papa-Capricorn na siya ng todo at twenty-six ay Capricorn din yan.
Mm-hmm.
Kasi ang Capricorn may number na eight at ang two plus six ay eight. Kaya double Capricorn na siya. Double Saturn ang kanyang kapalaran. Ang kanya na lang destiny ang titingnan natin. twelve plus twenty-six at plus nineteen ninety-nine ay twenty, twenty thirty-seven, tama ba?
twenty plus thirty-seven. Oo.
O, twenty thirty-seven.
Oo. Tama. Plus
twenty plus thirty-seven, fifty-seven.
fifty-seven. five plus seven,
At ang five plus seven,
twelve.
twelve. At ang twelve ay three. Yun, medyo lumayo naman sa Capricorn yung kanyang destiny number.
Yes.
Ano ba mga tinatanong ni Rap?
Strong number ba ang three? Maestro, strong ba ang number three?
Strong number ang three, kaya lang, strong number ang three, kaya lang napupunta siya sa, uh, uulitin ko na naman, tayo naka-orient ang success sa material eh. Sa yaman, sa pera, sa salapi, eh, wala namang ganun sa three.
Ah. Hmm.
Ang mas gusto ng three, career, profesyon, pag-ibig.
Material. Mm. Yes, love life.
Ibang successful sa profesyon at iba rin yung successful sa salapi. Ha? Nagkakataon lang sa doktor, eh parehong nangyayari sa kanila yan. Maiisip ko yung doktor eh maghapon nakaupo dun, ang pasyente hanggang dun sa labas. Pero masaya siya.
Oo. Oo.
Yan ang tinatawag na number three ang buhay nila. Si attorney eh halos ganun din eh. Aga pa lang gumigising na, may hearing. Hanggang sa tumanda si attorney, ganun pa rin ang ginagawa.
Pero Pero parang nakakatakot naman ng ano, ah, trabaho.
Yun ang mga number three.
'Di ba mas nakakatakot ang trabaho ng abogado. Ayan, 'no.
Ah, pinapaliwanag natin yan dahil kung ano yung kinalokohan mong trabaho, yan ang mga three, six ang birthday.
Hmm.
Nagkataon, ang premyo nila ay pagyaman. Ah, binibilang ko nga yung pasyente ni doktore.
Oo, malaking sahod.
So, five hundred, araw-araw, dalawampu, five, apakadaling kwenta yun, napakaraming kita ni doktora.
<chuckles>
Si attorney naman, napakaraming kaso.
Oo, bibigay mo yung resulta, ano?
Pero totoo, hindi naman yun ang kanilang target. Nagkataon lang na yun ang profesyon nila na nagpapayaman pala. Masaya sila sa ginagawa nila na ang resulta ay pagyaman. Kaya kakaawa din sila eh. Hindi nga tumitigil ang panggagamot hanggang sa tumanda at umatin ang hearing. Ayan ang mga number na three, twelve, twenty-one at thirty.
<chuckles>
Ganon din ang six, fifteen at twenty-four. Yan ang kanilang nagiging kapalaran. Kaya inayos na ang mga kapalaran pag numerology ang pag-uusapan. Ano na ba yung tinatanong ni Rap?
Eto, ah, maestro sabi niya, ayan nawala na. Eto, may pag-asa ba akong maging successful balang araw?
Eh, ikaw nga ang pinaka-successful eh. Bakit?
Oo nga, <unintelligible>
Kasi ang Capricorn nabibigo. Ang Capricorn nalulungkot.
Mm.
Air type ang Capricorn.
Mm.
Ha? Pero eight yung kanyang birthday o Saturn yung kanyang ruling planet. Yung lahat ng sinabi ko na yan, yun din ang nangyayari sa twenty-six. Dahil wala naman pinagkaiba yung two plus six, eight at si Capricorn. Dahil si Capricorn may number na eight. Si Capricorn may ruling planet na Saturn. Si number eight, ruling planet na Saturn. Kaya may pag-asa bang maging successful ako balang araw? Ang tinatanong ay, ano ba ang pagsasuccessfulan mo? Magpapayaman ka ba? Katulad ng sinabi natin kanina, karir ba? Doktor? Abogado? O kung ano ang gusto mo, mag-a-abroad ka ba? Marami. Kaya yung tinatanong mo, hindi specific. Magninegosyo ka ba? O magpapaka-Elon Musk ka ba? Bezos? Kung ano, dapat ngayon pa lang, sabihin mo na ano ba ang isa-successful ko.
Ay, Elon ka pa, ah. Oh, 'di ba? Wala siyang sinabi kung ano kasi yung pagsu-successfulan niya, wala siyang definite na ano 'no? Tapos sinabi niya career ba or love life o sa oo.
O wala siyang definite eh. Kaya, kaya para yung sasakyan na pupunta ika ako, mamamasyal ako. Eh, saan ka mamamasyal? Eh, umandar na yung makina, umandar na yung manubela, umandar na yung gulong.
<chuckles> Kung saan nalang abutin.
Wala ka naman sinabi. Eh, eh hindi pwede sa Capricorn yun.
<chuckles> Oh, ayan ay
Mawawala tayo ng extreme success ang Capricorn.
Ano? Kailangan planado ba maestro? Oh, 'di ba?
Oo. Ano ba yung pangalawa niyang tanong? Baka nandyan na.
Eto, sabi niya, "Sa ngayon may girlfriend ako at magpipitong taon na kami. Ah, magpipitong taon na rin ang aming relasyon sa susunod na taon. Kami na po ba hanggang sa huli ng girlfriend ko? Kung sakaling oo, makakabuo ba kami ng masagana at maayos na pamilya in the future? Ang birthday niya po ay December three, two thousand."
Eh, yung sinasabi natin kanina, three.
Hmm.
Nagkataon, yung three, yun ang destiny number niya, di ba?
Yung lalaki 'no?
twelve ni Rap.
Ay. Si Rap mismo.
O, kitang-kita mo, compatible sa number. Yung birth date ng girlfriend niya na three, yun naman ang destiny number niya na three. Ang uh, nangyari lang ay uh, Capricorn at Sagittarius.
Mm.
Bagamat compatible to sa sinasabing the girl next door, the boy next door. Ang magkakapit-bahay na planeta o zodiac sign ay nagkakatuluyan, ay magkakatuluyan kayo.
Mm.
Tinatanong mo kung kayo na nga ba? Siyempre, dahil Capricorn ka, strong ang zodiac sign na Capricorn at strong din ang zodiac sign na Sagittarius.
Mm.
Eh, tanungin mo sarili mo, gusto mo na ba siyang makatuluyan? Yun ang matutupad dahil strong nga ang Capricorn. Tapos, si Sagittarius ay tanungin niya rin ang sarili niya. Gusto ka na ba niyang makatuluyan? Yun ang matutupad. Baliktarin mo naman yung tanong. Sasabihin mo, naku, hindi pa. Medyo uh, masaya lang ako, mag-girlfriend kami. Pwede rin sabihin ni Sagittarius, naku, hindi pa.
Ah, talag
Okay lang na mawala siya. Okay lang na kami magkatuluyan kahit ano pwede. Eh, tulad ng nasabi na, dahil strong ang Capricorn, kung ano wish mo matutupad. At dahil strong ang Sagittarius, kung ano ang wish niya ay matutupad. Kaya ganito ang sinasagot natin dahil lagi nating pinapaliwanag na ang kapalaran ay hindi totoong nakatakda. fifty percent ng kapalaran ang nakatakda at fifty percent ng kapalaran ay ang ginagawa. Nakatakda kayong maging magkasintahan ng pitong taon, nagmahalan, nag-away, naglokohan. Pero maaari niyong gawin yung another fifty percent ng kapalaran niyo.
<chuckles>
Kayo na ba magkakatuluyan o maghahanap pa kayo ng iba? Pero in terms of compatibility, compatible kayo dahil the next, ano, the boy next door ang inyong relationship at the girl next door. Dahil magkapit bahay ang Capricorn at Sagittarius, at sa numerology, yung destiny number mong three ay sharing destiny number, ay birth date naman ng girlfriend mo. Ang indikasyon na kayo na magkakatuluyan, alam mo kung ano, kung mahilig kayong magpayaman dahil diyan ang kayo patungo.
Ano? Ah.
Yung pareho kayong mukhang pera. Yan ang aktualan ng salita.
<chuckles> Yun yun, eh, sasabihin ko na nga sana, eh, mukhang pera.
Pareho kayong praktikal. Pareho kayong nag-iipon. O pareho kayong nagpupundar.
Mm.
Kasi madali lang yan yung halimbawa may humihingi sa'yo. Nanay mo, tatay mo, ganun.
Mm.
O kapatid mo. Eh, hindi mo binibigay lahat.
Oo.
Sandaan ang hiningi, singkwenta lang binigay mo.
<laughs>
Medyo kalahati lang yung pagiging mabait mo. Pag naman napakabait mo, hindi ka mukhang pera, sandaan hinihingi, binigay mo lahat.
Hmm.
Hindi ka yayaman nun.
<laughs>
Ito yung isa. Sandaan ang hinihingi, trenta lang ang binigay mo.
Hmm.
<laughs> Eh yan ang mga Capricorn na yayaman. Pag ganun, parehas kayong ganun, eh yun ang siguradong kayo na magkakatuluyan. Kasi yung unconscious self mo, yung isa mong sarili, hindi mo naman gustong gawin yun eh. Kaya lang namamayani yung pagiging Capricorn mo eh. Namamayani yung pagiging December mo eh. Kaya nagagawa mo yun. Pero, pero siyempre tayo mga Pilipino, matulungin. Kaya lang may isa ka pang layunin eh, magpayaman. Pag ganyan ang setup ng mind nyo, kayo na magkakatuluyan.
So, senyales pala ng ano 'no, ng isang Capricorn yung kung magkano yung inaabot niya dun sa mga nanghihingi sa kanya, maestro. Kung mababa lang, ano.
O, sa mapangit na salita, pero sa akin eh, hindi ito mapangit eh. Kasi success-oriented nga tayo. Kapag ang Capricorn ay hindi mabait, gano, yayaman siya.
Ah.
Tapos katugma niya yung kapwa niya, December.
Senyales yan, ah.
Baliktarin mo.
Ye
Kapag yung, ka, wala namang Capricorn na napakabait eh. Yung inutangan ng nanay niya eh, pinautang, hindi nagbayad, umutang ulit, pinautang.
Hmm.
<laughs> Eh kapag gano'n ang Capricorn, hindi, hindi siya namamayani Capricorn niya. Ang Capricorn, talagang practical siya dahil nakatuon yung isip niya sa future na ang pagpapayaman niya. Kasi yun naman pagpapayaman ng Capricorn sa totoo lang. Mga kamag-anak niya rin ang makikinabang noon sa future.
Hmm. Ah, true naman, oo.
Kesa maging parasite, yung kamag-anak mo, magulang mo, naging parasite. Yung imbis na i-invest mo, sinipsip nila ng sinipsip, namatay ka din.
Oo.
Pero baliktarin mo, nag-invest, nagkuripot, yumaman, edi kayo-kayo din ang makikinabang.
Mm.
Nasa lugar ang paggasta.
Ah.
Dahil nga practical. Dahil nasa lugar ang paggasta, nasa lugar ang kabaitan, yumayaman ang mga Capricorn.
Okey, thank you very much, maestro. Ito yung number three question niya. Kasalukuyan po ako nagtatrabaho sa motor trade. Swak po ba sa akin ito? O mas maganda kung susubukan kong sumampa sa barko? Maraming salamat po, Maestro and Miss F.
Ah. Siyempre, dahil Capricorn, ano ba ginagawa mo sa motor trade? Kapag ikaw ay nag-aahente dyan, bukod sa naggagawa ng sasakyan o kung ano man ang ginagawa mo dyan, kung humahawa ka ng mga pyesa, kung ano man ang Nahahawakan mo yung produkto, eh bagay sa'yo yan. O naiha, naiaahente mo yung produkto. Basta nasa puso mo yung produkto, hindi ka malayo. Eh diyan kaya yaman. Pero dapat isinasaalang-alang mo rin yung salita ko kanina na practical ka. Alam mo kung saan mo dadalhin ang pera mo, alam mong magdisiplina. Kasi ngayon ang karakter ng Capricorn. Ngayon, kung sasampa ka naman sa barko, nakita mo na ubod ang laki ng sahod. Sandaang libo, pinakamababa, one hundred fifty, umaabot. Eh doon ka. Dahil ang Capricorn ngayon nakabatay kung saan siya yayaman. Ngayon, napakaganda ng iyong guhit ng palad. Dahil dito sa guhit ng palad mo ay simian line ang kanan. Ano yung simian line? Kaya yung kaninang binabanggit ko kanina, ang Capricorn ay number eight. Ang twenty-six ay number eight na siya rin Capricorn. Dalawang Capricorn na yun. two plus six, eight. At ang inyong ruling planet ay Saturn. Eh may pangatlo pa palang data. Ang iyong
Hmm, ano?
guhit ng palad na simian line. Yan ay para sa mga Capricorn. Ano ibig sabihin ng simian line? O magkasama ang heartline at headline.
Ano?
Kaya sabi nila, putol ang palad. Hinati sa gitna. Ang sayo ay good looking simian line.
Oo nga, no?
At araw-araw na nating pinapaliwanag sa palmistry na ang lahat ng may good looking simian line. Ano ibig sabihin ng good looking? Hindi naputol, hindi nagkabilog, kundi malinaw na malinaw. Eh yan ang indikasyon yayaman ka talaga. At dahil yayaman ka, kapag papunta ka na sa success, may indicator na talagang simian line ka. Marami kang makakaaway ng lihim. Marami sa iyong maiinggit. Marami sa iyong hahanga. Marami sa iyong maiinis. Mae-expose ka sa lipunan at magtataka ka. Sasabihin mo, bakit kaya sila nagagalit sa akin? Wala naman akong ginawang masama. Bakit kaya sila naiinggit sa akin? Eh, patas lang naman ako. Pero totoo, ang ibig sabihin nun ay kinukubabawang ka na ni Saturn, na ang ibig sabihin ay papunta ka na sa success. Kaya pag marami ka nang nakaaway, ibinarangay ka, sinumbong ka kay boss, sinipsip ka, eh papunta ka na sa success. At yan talaga ang dulong sadlakan ng mga simian line or ng mga Capricorn o ng mga twenty-six, eight at seventeen ang birthday o taong otso. At ang nakatutuwa, ang iyong signature ay hindi ganong daranas ng mabibigat na pagsubok at problema.
Mm.
Sa madaling salita, tama yung tanong mo kanina. Magiging successful ba ako? Ang mali naman sa tanong mo, tulad ng saan ka ba gusto mong pumunta? Dahil siguradong sigurado, ayon sa zodiac sign mong Capricorn, ayon sa birth date mong twenty-six or eight, at ayon sa iyong simian line na guhit ng palad, at ayon sa iyong lagda na sobrang ingat at laging nakatingin sa paligid kung swaktong-swakto na ba yung ginagawa mo, i-check na kung saan mo man gusto pumunta, magagawa mo, lalong-lalo na sa pagpapayaman.
Ayan, ang ganda naman talaga nung ano maestro 'no, yung right hand niya diretso talaga yung guhit, 'di ba? Nakita mo ba yun? 'Di ba? Sana ako rin.
Oh, yan yung good-looking simian line.
Oo, kasi sa'kin hindi gano'n.
Ay, pag ganun ka, hindi, hindi ganun yun.
Ano?
Ikaw, masaya ka, cancer ka eh, mabait ka, charming ka.
Hmm, oo. <laughs> Hmm.
Ganyan lang ang buhay mo. Pag ikaw Capricorn, marami kang kaaway, marami kang naiinggit, harsh ka, di, kanya-kanya ng kapalaran yan.
Ah, ganun ba yun?
Hindi pwedeng mayaman ka tas wala sa'yo naiinggit, wala sa'yo naninira, napapabarangay nga, meron sa'yo sumasaksak sa likod, paano mo ma-manage ang ganyan?
Hmm.
Yun sa'yo, okay na yung cancer na mabait ka, simpleng buhay, pakanta-kanta, kanya-kanya ng kapalaran yan.
<chuckles>
Kaya huwag mong iwiwis yung kapalaran ng iba kasi kung marunong ka magpusoy dos, marunong ka ba magpusoy dos?
Mainggit, eh, 'no? <chuckles> Oo, hindi ako marunong nun.
O mag, mo magpusoy, kala mo ba madaling iwi ang mga baraha?
Hmm. <chuckles> Hindi.
Mahirap!
Oo.
Kaya lang sila magaling mag-weigh kasi doon natutulog sa puso yan eh. Pero ganun din ang kapalaran.
Oh.
Pag binigyan ka ng kapalaran, magpasalamat ka kasi may mga kapalarang successful nga. In material things, in career, in business, kahit saan. Pero mahirap dahil minsan di sila natutulog, minsan gabi na, may tumatawag pa. Kanya-kanya ng kapalaran, kaya enjoy mo yung pagiging cancer mo, i-enjoy niya naman yung pagiging Capricorn niya na punong-puno ng pakikihamok. Pero mayamang-mayaman at very successful in material things.
Ayan, thank you, thank you very much maestro, ayan. Sigurado nag-e-enjoy ngayon si Raf sa iyong mga ano binigay na, ah, sagot sa kanyang katanungan.